Alaman ko dun sa Gohan lang.
Bakit? Bakit?
Gohan, alam ko Gohan, di ko alam ang Gohan subo.
<laughs> Tapos lahat ng tao sinabihan ka ng kaklase mo.
Pati teacher nagsabi.
Paano, paano sabi?
ワン粒は、えっと、こうや、こういうちっちゃいやつでしょ。
Hindi nga, hindi.
だよ、これだよ。
<laughs>
これだよ、マフ。
Oh, ano sa
そここれ食べてね。
Ay, ngayon mo, ikaw ay akin sa yan.
ano sabi ni ano sabi mo, Gabriel?
Tinignan niya daw yung mukha niya. <laughs> Kala niya meron siyang mga guhan sa mukha.
Ay, ikaw, Angie, minuubos mo? Yung buwan?
Ubus ko. Ano, first try ako na, ano, wala dun.
Ano, ikaw ang unang bata na nauubusan ng guhan?
Isang, ako, isang, ako, pa, wala akong kawari, wala akong mas na, anak ko, pagkatapos ko na, anak ko, sugo.
Mm-hmm. Pag walang mask, bawal mag-ukawari?
Oo, kasi matanong baga kung sino sino to.
Mm.
Hmm.
Hindi ma, doon sa unahan baga, meron kakain, madikit yung tsuba mo.
Mm. <laughs> Ano, anong suba? Laway?
Hmm.
Bakit subo? Guhan, subo, yung tira?
Subo yung parang maliit lang.
Mm. Subo, tas suba. <laughs>
Ba? Hindi, chuba.
Ikaw, <laughs> ikaw suba.
Yung ngipin ni, ma ni mama, nakaya.
Ikaw, <laughs> ikaw, masuba. <laughs> Baka, baka ka talaga.
Ikaw, babu. Babu. Yan.
Sabihin mo, sabihin mo yung ano.
Tawag dyan ay babu. Babus.
Sabihin mo yung ano mo sa amin, yung confession mo.
Ayaw.
Ano?
Hindi lagi mo na sa labas.
Joke lang yun. Na-forgot na natin yun.
Ano nga yung joke mo? Ano nga yung joke mo?
Na-forgot natin yun. Joke lang yun.
Andiyan yung ano, yung ano, yung plato mo lagi mo.
Ano? あなたはわからないので日本語で言ってください。
Osara katazukete, Lucy ka.
はい。
Alam mo, hindi ko alam, kasta ka.
Hmm.
Junen na ako nandito.
Niloloko ka tuloy. <laughs>
Ayaw mo tinigil.
Bakit sabihin mga fluffy na yun nasa ako? Pinangaloko ka pa rin pa, sinasabihan kang handsome daw yung papa mo.
Handsome pa ka na! Yan o!
Mm.
Tingnan mo! Yung ano, pati yung pipi niya lalabas na sa pantalon niya.
Wala man yung pipi.
Kiss.
Pipi man niya, lalaki man niya, bigla pamano na.
Kiss kay Papa.
<laughs> Bamano.
Kiss. Kiss.
You know what I say, right?
Mm.
Hindi ko alam. Sabihin mo. Kunin mo na itong chocolate.
Pama bang bang na.
<laughs> Mm-hmm.
Pama bang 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 na. Na.
Sabi mo, baka nalalaman yung mga beng, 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 beng na yan.
Bastos na masyado ang plapihan.
It's all no can't you like that.
Mm. Paano ang beng, beng? Paano ang beng, beng?
Nothing good to know. Bang bang bang.
<laughs>
Mer- Meron man yan mode. Little mode, giant mode. Sino?
Kay papa mo, anong mode?
Dito lang to.
Medium mode din, meron yan.
Mm-hmm.
Ligpit mo yan kay Gabriel.
Tulik mode.
Asawa, kukunin mo na yon. Mm, bakit ba kayo ni papa mo na lang?
Isay, kanino ini? Hutag, targas.
Ah, huwag mo ibalik mo yan dyan, ma. I- i- nainiinit lang yan.
Shit man, perfect couple kayo masyado eyebrows ninyo, kamukha.
Mm.
Ito lang, Ste- Stephanie Dick, yung mukha masyado eyebrows din dakula.
Tubi, tubi.
<laughs> Ikaw, tingnan mo yung eyebrows mo. Mm.
Oh. Pati yan si Gabriel, oh, parang man, man.
Mm. Anak, kunin mo yung chocolate, kakainin natin.
Basta ka, wala kang bayag. Kala ko si Papa naghugas na.
Shit man.
Hindi, nahihilo nga ako.
Kausapin mo si kuya mo nang hugot kung nakakasagot.
Ay,
Mabibi ako.